Balita po naman sa ibayong dagat, umabot sa walong bansa ang nakiisa sa pamimigay po ng ayuda sa mga Palestinong biktima ng digmaan pa rin sa ginagawang airdrop sa Gaza Strip. Huli sa nakiisa ay ang United Kingdom sa kabila po yan ng nalalapit na pagtatapos ng Ramadan. Una pong nagbagsak ng pagkain at medical supplies ang mga bansang Jordan, Indonesia, United Arab Emirates, the Netherlands, France, Germany, Egypt at Amerika. Noong nakaraang buwan ay umabot po sa labindalawang katao ang namatay matapos pong malunod habang pilit na inaabot ang ayudang ibinagsak sa Gaza Beach.
Kinundena ni Mexican President Andres Lopez Obrador ang ginawang pagsalakay ng mga otoridad sa Embahada ng Mexico sa Quito, Ecuador. Dahil yan mismong si Obrador ang nag-utos na pauwiin na sa kanyang bansa ang kanyang mga diplomat at staff habang sinuspinde ng Mexican government ang diplomatic relations sa Ecuador. Nag-ugat ang insidenteng yan matapos arestuhin ng Ecuadorian police si dating Ecuadorian Vice President Jorge Glass na nagnanais ng political asylum sa Mexican Embassy. Una nang pinagbigyan ng political asylum si Glass bago sumalakay ang Ecuadorian police sa nasabing embahada.
Hindi naman po bababa sa tatlo ang namatay habang apat na iba pa ang, na, na, ang nawawala matapos pong sumabog ang isang underground hydroelectric power plant sa Bargi, Italy. At ayon sa report, nag-ugat po ang pagsabog sa isa sa tatlong artificial lake ng planta. Kinumpirma ho naman ng Enel Utility Group na isa sa kanila pong transformers ng power plant ang nasunog. Wala pang nilalabas na pahayag ang pamunuan ng naturang kumpanya habang inaalam pa ang pinagmulan ng pagsabog.
Samantala, aabot sa dalawang ektaryang gubat ang nasunog matapos ang pananalasa ng wildfire sa Polonina, Carinthia, Poland. Kanya-kanyang bomba ng tubig ang mga responding bumbero, maapula lamang ang kumakalat na sunog. Gumamit na rin ng drone ang mga bumbero upang malaman ang direksyon ng hangin at upang tuluyang mapigilan ang pagkalat ng wildfire. Inaasahan namang magkakaroon ng assessment ang mga otoridad sa pinsalang dulot ng naitalang sunog. Samantala, pinaboran ng Korte Suprema ang pagpapatibay sa pagbabawal ng aborsyon sa Arizona sa Amerika. Sa botong four two ng Arizona Supreme Court, muling binuhay ang nooy umiiral na eighteen sixty-four abortion ban. Sa kabila niyan, may dalawang linggong pagkakataong maghain ng pagtutol sa mga hindi pabor sa desisyon ng kanilang Korte Suprema. Plano naman ni Arizona Attorney General Kris Mayes na dumulog sa Korte Suprema ng Estados Unidos.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.